Ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral sa ating bagong serye sa How to Study the Bible, Part one B. Subalit bago yan, mag-refresh tayo ng konti sa nakaraang topic. Ang limang hakbang na ating pinag-aaralan ay ang mga sumusunod. Una, pumili ng translation o pagsasalin na mas higit kayong komportable at mas maunawaan ninyo. Pwedeng English or Tagalog. Pangalawa, pinag-aralan din natin ang tamang lugar kung saan din kayo komportable at suggest ko ay yung paboritong lugar ninyo. Planuhin kung anong oras at yung hindi ka magmamadali sa pagbabasa. Pangatlo ay unawain ang konteksto o kabuuan ng talata. Unawaan natin ang kaugnay na kahulugan ng ating binabasa sapagkat ito'y napakahalaga sa pagbabasa at pag-aaral ng Bible. Alam niyo, may apat na katanungan na itatanong natin at ito yung sumusunod. Sino ang sumulat? Para kanino ito sinulat? Anong layunin? Bakit isinulat? At pang-apat, ano ang pangunahing kwento na aklat ng Biblia na ating binabasa? Pag-aaralan natin ang aklat ng Filemon at susubukan nating makuha ang buong konteksto gamit ang apat na katanungan na sinabi ko kanina. Magsisimula tayo sa mga verses one and two. Tignan muna natin kung makukuha natin ang konteksto habang nagpapatuloy tayo. Maganda siguro kung babasahin muna natin ang buong chapter ng Filemon. Umpisa natin. Filemon one. Mula kay Pablo, isang bilanggo dahil kay Kristo Jesus, at mula kay Timoteo na ating kapatid. Para kay Filemon, ang minamahal naming kamanggagawa, at para sa iglesyang nagtitipon sa iyong bahay, kay Apia na aming kapatid na babae at kay Arkipo na kapwa naming kawal sa Panginoon. Sumainyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Lagi akong nagpapasalamat sa aking Diyos tuwing isinasama kita sa aking pananalangin, sapagkat nababalitaan ko ang pag-ibig na pinapakita mo sa lahat ng hinirang ng Diyos at gayon din ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Idinadalangin kong ang pagkakabuklod natin sa isang pananampalataya ay magbunga ng mas malalim na pagkaunawa sa mga kabutihan dulot ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Kapatid, ang pagmamahal mo ay nagdulot sa akin ng malaking katuwaan at kaaliwan sapagkat dahil sa iyo ay sumigla ang kalooban ng mga hinirang ng Diyos.
Kaya nga, bagaman bilang kapatid mo kay Kristo ay malakas ang loob kong iutos sana sa iyo ang nararapat gawin. Mas minabuti kong makiusap sa iyo sa ngalan ng pag-ibig. Akong si Pablo, nasugo ni Kristo Jesus at ngayon nakabilanggo dahil sa Kanya, ay nakikiusap sa iyo para kay Onesimo na aking anak sa pananampalataya. Ako'y naging isang ama sa kanya habang ako'y nakabilanggo. Dati, hindi mo mapapakinabangan si Onesimo, ngunit ngayoy kapaki-pakinabang siya sa ating dalawa. Pinababalik ko na siya sa iyo kasama ang aking puso. Nais ko sanang manatili siya sa aking piling upang siya maglingkod sa akin habang ako'y nakabilanggo dahil sa magandang balita. At sa gayon ay para na ring ikaw ang kasama ko rito. Ngunit ayokong gawin iyon nang wala kang pahintulot upang maging kusa ang iyong pagtulong sa akin at hindi sapilitan. Marahil nalayo sa iyo si Onesimo ng kaunting panahon upang sa pagbabalik niya'y makasama mo siya habang panahon. Hindi lamang bilang isang alipin, kundi bilang isang minamahal na kapatid. Napamahal na siya sa akin at lalo siyang mapapamahal sa iyo. Ngayong hindi mo lamang siya alipin, kundi isa ng kapatid sa Panginoon. Kaya't kung kinikilala mo akong tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Kung siya may magkasala o nagkautang sa iyo, sa akin mo na ito singilin. Akong si Pablo ang siyang sumusulat nito. Ako ang magbabayad sa iyo. Hindi ko na dapat banggitin pa na utang mo sa akin ang iyong sarili. Ipinapakiusap ko lamang sa iyo alang-alang sa Panginoon. Ipagkaloob mo na sa akin ito. Pasayahin mo ako bilang kapatid kay Kristo. Lubos ako naniniwala na gagawin mo ang hinihiling ko sa sulat na ito. At maaaring higit pa rito. Ipaghanda mo rin ako ng matutuluyan sapagkat umaasa akong loloobin ng Diyos na ako'y makabalik dyan, gaya ng inyong idinadalangin. Kinukumusta ka ni Epaphras na kasama kong nakabilanggo dahil kay Kristo Jesus. Kinukumusta ka rin ni na Marcos, Aristarco, Dimas at Lucas na mga kasama ko sa gawain. Naway sumainyo ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesukristo. Alamin muna natin ang ilang additional na kaalaman sa aklat ng Filemon ayon sa aking pag-aaral. Alam nyo, ito ang pinakamaiksing liham na isinulat ni Apostol Pablo sa lahat ng kanyang isinulat sa Bible. Kapansin-pansin makikita nating in-identify niya ang kanyang sarili bilang si Pablo bilanggo dahil kay Kristo. Hindi niya sinabing si Pablo isang apostol. Halos lahat ng kanyang mga isinusulat sa epistle ay siya si Pablo bilang isang apostol, ang kanyang pakilala sa sarili. Subalit dito lamang na iba.
Dito sa aklat ng Filemon, hindi niya ginamit ito dahil ayaw niyang gamitin ang kanyang opisyal na ranggo sa kanyang kaibigan na si Filemon. Isinusulat niya ang liham na ito bilang isang nagmamahal na kaibigan. Kaya kung ibubuod natin ito, malalaman natin na ang Filemon ay sinulat ni Pablo nung siya ay nakakulong sa isang Romanong bilangguan. Bakit siya nakulong? Matatanda ang sinabi niya na siya ay bilanggo dahil kay Kristo. Ngayon, sa katanungan natin, sino ang sumulat? Si Pablo, bilanggo dahil kay Kristo Jesus, at si Timoteo. Basahin natin yan sa Filemon one, one to two. Mula kay Pablo, isang bilanggo dahil kay Kristo Jesus, at mula kay Timoteo na ating kapatid. Para kanino ito sinulat? Basahin natin yan sa verse one. Para kay Filemon, ang minamahal naming kamanggagawa, at para sa iglesyang nagtitipon sa iyong bahay, kay Apia na aming kapatid na babae, at kay Arkipo na kapwa naming kawal sa Panginoon. Sino si Filemon? Si Filemon ay isang mayamang lalaki na nagpapatakbo ng isang simbahan sa kanyang bahay. Christian ba si Filemon? Oo. Dahil tinawag ni Pablo sa verse one na kamanggagawa or co-worker ni Pablo sa ministry. Nabasa din natin kanina sa mga talata ang tungkol kay Onesimo, isang tumakas na alipin. Nakilala niya si Pablo noon na at na-evangelize ni Pablo kaya na born again. Sila ay naging magkapatid sa pananampalataya. Tuklasin natin ngayon ang layunin ng kanyang liham kay Filemon. Bakit sinulatan niya si Filemon? Ano ang layunin? Ito ang layunin ni Pablo. At ito'y kakaiba. Hikayatin si Filemon, ang leader ng maliit na grupo o pastor ng simbahan at mayamang negosyante, na patawarin si Onesimo, ang tumakas niyang alipin, at tanggapin siya bilang kapatid kay Kristo. Alam niyo, sa kaunting pag-aaral, matutuklasan nating napakalaking bagay nito. Dahil sa isang study Bible, mayroong halos sixty milyong alipin sa Roma noong panahong yun. Ang pagkaalipin ay hindi tama kailanman. Hindi ito tama noon at hindi rin tama ngayon. Sa kaunting pag-aaral din noong panahon, tinatatuan ng isang alipin. Tanda na ito ay pag-aari ng isang amo. Kung paano tatakan ng tato ang isang baka ay ganun din sa isang alipin. Kaya kapag tumakas siya, malalaman ka agad dahil may tatak siya kung sino ang nagmamay-ari sa kanya. Madali siyang mahuli, kaya kung mahuli, dadagdagan siya ng tato na F U G, isang salitang Romano na siya ay isang takas. Dito nanggaling ang salitang fugitive. Dito sa Pilipinas, ang tawag sa takas mula sa bilangguan ay puga o pugante. Walang karapatan ng mga alipin at sila ay ibinebenta na para lamang isang bagay.
Hindi maaaring pabayaang tumakas sa mga alipin noong araw, kaya malaking responsibility ng among may alipin ito sa gobyerno ng Roma upang maiwasang maulit ang pag-alsa ng ibang mga alipin tulad ng nangyari noon sa Spartacus Revolt. Alam niyo, malungkot nito kapag may hindi magandang ginawa ang isang alipin ay maaari nilang bugbugin o maaari nila pang patayin. Kaya ito ang sinasabi ni Pablo, Filemon, itong taong tumakas mula sa iyo, inilagay ka sa panganib, napahiya ka, nais kong tanggapin mo siya, pabalik at tratuhin siya, hindi bilang isang alipin, kundi bilang isang tulad natin. Tratuhin siya bilang isang kapatid. Kung isipin natin sa sitwasyon ni Filemon, malaking pakiusap ito sa kanya. Kapag nalalaman mo na yan sa pagbabasa ng Filemon, unti-unti mo na nalalaman ang kabuuan ng mga talata at unti-unti ka na rin nagtatanong sa iyong sarili. Basahin natin ang Filemon one, nine to eleven. Mas minabuti kong makiusap sa iyo sa ngalan ng pag-ibig. Akong si Pablo na sugo ni Kristo Jesus at kayo'y nakabilanggo dahil sa kanya, ay nakikiusap sa iyo para kay Onesimo na aking anak sa pananampalataya. Ako'y naging isang ama sa kanya habang ako'y nakabilanggo. Dati, hindi mo mapakinabangan si Onesimo, ngunit ngayoy kapaki-pakinabang siya sa ating dalawa. Bakit nakikiusap si Pablo kay Filemon tungkol kay Onesimo? Sino ba si Onesimo? Alam niyo, ang biblical name na kahulugan ng Onesimo ay kapaki-pakinabang. Siya ay tumakbo patungo Roma at siya ay nakipagkita kay Pablo. Nilapit siya kay Kristo ni Pablo, nakakilala sa Panginoon, at ngayon sinasabi ni Pablo, hindi ko na siya nakikita bilang alipin. Nakikita ko siya bilang anak sa pananampalataya. Dati si Onesimo ay isang alipin. Siya ay hindi kapaki-pakinabang, ngunit ngayon dahil sa kapangyarihan at tulong ng Diyos, siya ay naging kapaki-pakinabang kay Pablo at kay Filemon. Kung kapaki-pakinabang siya kina Pablo at Filemon, bakit kaya pinababalik ni Pablo si Onesimus kay Filemon? Alamin natin sa Filemon one, twelve to fourteen. Pinababalik ko na siya sa iyo kasama ang aking puso. Nais ko sanang manatili siya sa aking piling upang siya ang maglingkod sa akin habang ako'y nakabilanggo dahil sa magandang balita. At sa gayon ay para na rin ikaw ang kasama ko rito. Ngunit ayokong gawin yun nang wala kang pahintulot upang maging kusa ang iyong pagtulong sa akin at hindi sa pilitan. Ayaw ni Pablo na gumawa ng anumang bagay nang walang pahintulot si Filemon.
E pinapakita niya dito ang paggalang at pagmamahal kay Filemon bilang kaibigan. At ibig ni Pablo na magkusang loob si Filemon. Ano ang pangunahing kwento rito? Tinutulungan ni Pablo ang kanyang kaibigan na si Filemon na makipagkasundo sa kanyang tumakas na dating alipin na si Onesimo. Hinihimok ni Pablo si Filemon na patawarin si Onesimo at tanggapin siyang muli bilang kapantay. Dahil silang dalawa ay tagasunod ni Jesus, ginawa silang mga katuwang sa bagong sangkatauhan na itinatag ni Jesus dahil sa biyaya ng Diyos. Sa number four, gagawin natin ay babasahin natin ito ng dahan-dahan at magtatanong tayo sa ating sarili. Sa ngayon, ako magtatanong at ano ang posibleng itanong natin sa sarili. Itanong ang dalawang pinakamahalagang katanungan na palagi nating itatanong sa anumang binabasa natin sa Bible. Una, ano ang sinasabi tungkol sa Diyos? Pangalawa, ano ang sinasabi ng Diyos sa akin? Kung magtatanong ka ng anumang bagay sa bawat oras, ito ang itatanong. Anong sinasabi nito tungkol sa karakter, kalikasan, kabutihan ng Diyos? At ano ang sinasabi ng Diyos sa akin? Kung nais mong maunawaan ng mas malalim, gagamit tayo ng acronym na word na S P E C K or S P E C. Alam niyo, sa paggamit ng acronym, gawing personal natin ang mga katanungan. Simulan natin sa letrang S. Ang tanong, is there a sin to be avoided? May dapat ba akong iwasang kasalanan sa binasa ko? Sino ba ako sa binabasa ko? Ako ba si Filemon? Kung ako halimbawa si Filemon, may kasambahay ba akong hindi ko man lang naililid kay Jesus? May D-group nga ako, subalit nakikita kaya nila sa akin si Kristo? Examples lang yan. Punta tayo sa letrang P. Mayroon bang promise si God na pwede kong i-claim? Halimbawa, employee ka. May alam ka bang pangakong pagpapala o gantimpala ang Diyos kapag naging mabuti kang employee? Sabi sa Colosas three twenty-three to twenty-four, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na para sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa iyo. Sa E naman, may example ba na sinasabing kailangan kong sundin? Halimbawa, kung nakita natin sa mga talata ang puso ni Pablo na pagkasunduin si Onesimus at Filemon, ganoon din kaya ang puso ko na tulad ng puso ni Jesus?
Nagiging representative din ba ako ni Jesus sa mga hindi magkasundong kamag-anak o kaibigan? O ako pa nagiging sanhi ng alitan? Sa letter C, is there a command to obey? May iniutos ba sa akin ng Diyos at ipinapagawa sa akin tulad ng patawarin ko na ang taong hirap kong patawarin? Sa letter K, is there something to know about the character, the nature, and the goodness of God? Sa mga talata, ang motibo ni Pablo na pagkasunduin si Filemon at Onesimus ay malinaw na karakter ni God. Ang talatang John three sixteen ay isang halimbawa ng pag-abot ng kamay ng Diyos sa mundo upang patawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus upang tayo ay maligtas sa kapahamakan. Si Jesus ang umako ng lahat ng ating kasalanan, tulad ng sinabi ni Pablo sa Philemon one seventeen eighteen. Kaya't kung kinikilala mo kong tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Kung siya may nagkasala o nagkautang sa iyo, sa akin mo na ito singilin. Hindi ba ito ang ginawa sa atin ng Diyos? Tanungin sa sarili, nagagawa ko ba yan? Bago tayo pumunta sa number five, i-review muna natin lahat step by step at gawin natin practical. Pumili ng translation na madaling maintindihan. Pumili ng lugar at plano upang maintindihan ang pag-aaral ng Bible. Unawain ang buong konteksto. Babasahin ng dahan-dahan at magtanong ng mga katanungan tulad ng sino ang sumulat, para kanino isinulat, ano ang layunin, bakit ito isinulat, at ano ang pangunahing kwento. Ulitin ko, dahan-dahan, hindi nagmamadali at maaaring ulit-ulitin hanggang sa maintindihan. At ang panglima ay pray for God to speak to you and apply what He shows you. Magdarasal tayo na mangusap ang Panginoong Diyos at gawin ang kanyang pinapagawa sa iyo ayon sa kanyang banal na kasulatan. Tayo ay yumuko at manalangin muna. Panginoon, habang nag-aaral kami ng inyong salita, ipakita niyo sa amin ng malinaw ang tungkol sa inyo at mangusap kayo sa amin. Kahit dito sa maiksi naming pag-aaral, kausapin niyo kami sa paraan na maging kawangis namin si Jesus. Ito ang samot dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maaari nating balikan yung acronym na S P E C at maaari ninyo itong magamit bilang gabay kung ano ba ang sinasabi ng Diyos sa inyo. Pinakamahalaga dito ay gawin kung ano ang pinapagawa sa iyo. Alam niyo, baliwala ang binasa natin sa Bible kung hindi natin ito i-apply sa ating buhay. Sabi nga sa Santiago one twenty-three to twenty-four, sapagkat ang nakikinig ng salita, ngunit hindi sumusunod, dito ay katulad ng isang taong tumitingin sa salamin. At pagkatapos makita ang sarili, ay umaalis at kinakalimutan ang kanyang anyo.
Ano ba ibig sabihin ng mga talata na yan? Simple lang naman, ang sinasabi dito, kapag nagsalita ang Diyos, dapat tayong tumugon sa Kanya at sumunod kung ano man iyon. Kapag hindi, walang pagbabago mangyayari sa ating buhay at mananatili lamang tayo sa dati. Dapat may nararamdaman tayong conviction sa salita ng Diyos. Kailangan din nating maging consistent sa pagdarasal at sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Maghanap ng tahimik na lugar habang nag-aaral tayo ng salita ng Diyos upang mas maunawaan natin ito. Dapat walang distraction. Malalaman natin ano sinasabi sa atin ng Diyos gamit ang dalawang katanungan. Ano ang sinasabi tungkol sa Panginoon? O ano ang sinasabi tungkol sa Diyos? Ano ba sinasabi ng Diyos sa akin? Dapat nating maintindihan kung ano ang sinasabi ng Diyos. Kinakailangan natin ng patience at pagpupursige dito. Ipagdasal na bigyan ka lagi ng Diyos ng kalakasan at karunungan paano isasabuhay ang kanyang mga salita upang patuloy kanyang baguhin sa wangis ni Kristo. At sa susunod nating pag-aaral, ipagpapatuloy natin ang aklat ni Filemon. Magkita tayo muli sa susunod na video. God bless!